Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Masagda Channel, a faith healer also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of May fifteen hanggang May twenty-one for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of Aquarius? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin Angel Spirit. Let's give information po. Okay, so this is something guys with a Seven of Swords. Now there is something sneakiness. Now there is something cheating lying on you. No, maraming mga sinungaling manloloko na nasa paligid mo. Na magiging aware ka. No? And there's something an enemy watch your back. Ibig sabihin may sumusubaybay. May laging nakatingin. And this is something that I request with an offer. No, maraming offer na paparating. There's an apology or something an offer na maaaring uh, magdala sa'yo ng higher level commitment. No, proposal offer or something, romantic offer, ganon. At the same time, meron offer dito about sa negosyo, trabaho. No? Let's see what is additional messages. And there is something, the Ace of Pentacles. No, something a big shot and big money coming in for you. May malaking pera paparating. May malaking opportunity na maaaring ibigay sa'yo at ipagkaloob sa'yo. Let's see what is additional messages. And because there's something the Chariot card, there's something an action and movement, no? Magkakaroon na ng changes and development sa buhay mo, no? Sa situation mo. And because guys, there's a something with the uh, Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka ng financial crisis or financial loss. No? Or maaaring, kumbaga, lumalaki ang kagastusan mo. Or unti-unting, um, kumbaga, nauubos yung mga pinaghirapan mo. No? Some of you nakakaranas ka ng financial loss talaga. Additional messages. And there's a something that's Two of Pentacles with a balance. No? Kailangan mo maging balance, physical, mental, and emotional. Now, what is the Seven of Swords?
No, represent with the Lovers. No, ibig sabihin dito, mayroon talagang sumusubaybay sa inyong dalawa ng iyong person or either uh, maaring there's something a third wheel o third party. No, na maaring, kumbaga, um, nagsisinungaling sa iyo yung person mo. No, there's something a third wheel. There's an Knight of Cups represent the Nine of Pentacles with a blossoming. No, you have a potential for abundance, no? Kumbaga, lalago, lalakas ang iyong finances. No, gaganda na ang daloy ng pagkakaperahan sa iyo. What is the Ace of Pentacles? Represent with a judgment for a wake-up call. Now, you need to pay attention. So, may mga bagay na kailangan pag-ingatan. No, may mga paalala at babala pagtungkol sa uh, malaking offer na paparating. No, may malaking perang paparating. What is the Chariot card? May parating na pera, but there's something kagastusan. So, kailangan maging balance. Kaya sinasabi, ha? Paalala ko lang. Kaya may paalala dito din. And there's a Three of Wands. Now, there's a waiting for a waiting for but hinihintay mong resulta document. Darating na. Now, with the Chariot card. There's a Five of Pentacles. Represent with a Page of Pentacles. Oh, yung investment. Na mag-ingat ka sa mga, um, kumbaga, paglalaanan mo ng pera. No? Kung mga mga bibilin mo. No? Yung, uh, kumbaga, i-invest mo. Maging wise ka. No? How to invest your money. No? Just being wise. What is the Two of Pentacles? Represent with the Six of Pentacles. Na maging balance ka pagdating sa pagdating sa families, no? Pagdating sa friends, no? Protection at pangalagaan mo yung pinaghirapan mo dito. No, hindi ka pwedeng oh, ura-urada, bira-birada. What is additional messages? And there's a Temperance with a perfect timing. So, something na maging kalmado. No? Maging kalmado ang iyong pakiramdam, sitwasyon. What is the Nine of Cups? Because the Nine of Pentacles. Represent with the Empress card. Ooh, something revert. No? Maring babalik yung katawan lupa mo dito or kailangan mong mahalin at alagaan ang sarili mo. No, mag-focus ka sa sarili mo muna. And there's a Three of Cups. No, there's a lot of celebration coming in. No, maraming celebration, maraming ganap, no, na mangyayari. What is a Chariot card? Because the Three of Wands. Represent with a Fool card. Now, there's something, a leap of faith. No, dahil sa pananampalataya at tiwala mo, no, yung hinihintay mo ay maaaring matamo mo. Na makukuha mo na. What is the Five of Pentacles? And of course, the Page of Pentacles. Represent with the Two of Cups. No, ito yung sinasabi kanina eh, maging wise ka pagdating sa investment, ha? Maging wise at maging matalino. No, huwag kang masyadong uh, magmadali, huwag kang padalos-dalos sa kagastusan, no, sa mga bibilin mo. What is additional messages with an angel spirit?
And there's a Knight of Cups, no? Yung mga, yung, yung parang investment dito, yung parang iaabot mo yung pera mo, tapos ganyan, iklaro mo, no? Dahil mamaya, niloloko ka, nililinlang ka lang. No? May malaking perang mawawala kasi nasisense ko siya. No, there is something na Nine of Pentacles with the security. Na magkaroon ka ng seguridad, no? Sa sarili mo. No? Protection ng mga pangalagaan ng sarili mo dito. What is additional messages? There is something the Five of Cups in reverse. Something an acceptance na may mga bagay na unti-unti mo na matatanggap. No? Yung mga bagay na nangyari sa'yo. Additional messages. And there's the King of Pentacles. No? Maging practical and secure ka. No? Secured sa finances. Pangalagaan, protection ng mga pinaghirapan mo. At the same time, guys, so there is something the Devil card. No, there's something a temptation, deception, abusive, or either this is something obsession talaga, or toxic or black magic involved. But definitely, this is something a toxic traits, no? Additional messages. So there's the Queen of Pentacles. Maging practical at course, maging mature ka pagdating sa pag-manage ng pera, no? Marunong ka namang humawak, no? Kailangan mo lang talaga maging wise. Now, there is something that Six of Wands by victory is yours. Na magtatagumpay ka. No? May mga bagay na pagtatagumpayan mo. And this is something the high for lesson learned. Matuto ka na. No? Sa mga pinagdaanan mo, sa lahat ng mga naranasan mo, sa nakaraan, sa pamilya mo, no? Kailangan mo matuto. No? Ang proteksyonan yung sarili mo, lalo-lalo na ang pinaghirapan mo. So let's see what is additional messages about naman tayo for finances and career. Pagdating sa love life at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Finances and career represent what? Alamin na natin ano kaganap sa, kaganapan sa pagdating sa finances and career. So, there is something the Five of Wands, may, kompet, may kakompetensya ka. Or may, either may gumagawa ng complications sa'yo pagdating sa finances. On how? No? Sabi nga nila, di ba? Paano nagbibigay komplikasyon, no, sa pabaw sa pera? Ibig sabihin dito, mayroong kumakala, meron sa yung uh, parang gumagawa ng hindi maganda para bumagal ang takbo, alatin ka, no, malasin ka, ganon. No, para kahit na um, anong pasok sa'yo ng pera, palabas ng palabas, ganon siya. No? At the same time, guys, kumbaga, ano dito, no, kahit anong pasok na pera sa'yo, walang nangyayari. Ganon. And there's something that Nine of Pentacles, uh, Nine of Cups with a wish fulfillment. Some of you matutupad din yung mga pangarap mo. No, may mga bagay o kahilingan ka na maaaring mata mo. And this something the Sun card with a purification na lilinisin sa'yo. Manatiling positibo pagdating sa finances.
No, there's a something the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin dyan makakaalis. No, sa kagipitan, kagastusan, lalo-lalo na sa kumakalaban. No? Yung palihim kang tinatraidor at ni niyuyurakan at sinisira ang iyong pinaghirapan. This is something the Seven of Cups. No? No, huwag ka magpapadistract. Maraming opportunity na papasok sa'yo. No, piliin mo ng wais at tama yung kung anong kailangan mong gawin, yung magiging priorities mo at kaya mong i-manage. And there's a Knight of Wands. No? Unti-unti lang, slow and steady. No? What is additional messages about sa love life? There is a something the Eight of Swords. No? Napapalibutan ka ng toxic and negativities. No? And this something the Emperor, maging mature ka and being grounded. Nakita mo kung paano mo proteksyonan yung sarili mo dito. Ganon dapat, no? Huwag ka nagpapadikta, huwag ka nagpapamanipulate, huwag ka nagpapamanipulate, huwag ka nagpapakontrol sa mga taong nasa paligid mo. Additional messages. And this is something the Ten of Swords with a sabotage. Some of you sinasabotahe ang inyong relasyon. No? Ang inyong pagsasama. And there's something the Four of Cups, just to reevaluate and analyze. Na kailangan pag-isipan mabuti, no, yung inyong uh, relasyon. At the same time, huwag ka tumatanggap ng pagkain na galing sa labas sa ibang tao. And this is something the King of Swords, putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa iyo. Yung mga bagay na nakakasira ng iyong relasyon. No? Kailangan ikaw yung puprotekta sa partner mo, ikaw yung, siya yung puprotekta sa iyo. No? Hindi yung siya mismo ang sumisira sa eksena mo. And there is the King of Cups. You are also devoted sa very person. No? Ma some of you guys, maaring ikaw yung devoted or either yung person mo. And this is something the Knight of Swords, no? Kumbaga nagkakaroon ka ng anxiety, sleeplessness, that because of overthinking and being paranoid. No, ibig sabihin tamang hinala ka. Ganun siya. So let's see what is additional messages pagdating sa kalusugan mo. There's a the Moon card, no? Lahat ng mga bagay marireveal sa'yo. Malalaman mo kung anong totoo. No, and this is something the Queen of Swords. Linisin mo yung nasa hanay mo. Ang nasa paligid mo. No? And this is something the Seven of Wands. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. Pagdating sa kalusugan mo, no, ibig sabihin dito, napakabigat na, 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 na nararamdaman mo at nararanasan mo ngayon. No, at the same time, there's something the King of Wands. No, tignan mo yung kahihinatnan, tignan mo kung saan nanggagaling yung karamdaman mo or nararamdaman mo. <coughs> Excuse me. And there's an Eight of Cups, no? There's a something na um, moving forward, na or either makaka-move on ka na dyan sa karamdaman mo or sa nararamdaman mo. No, unti-unti nang aalisin sa'yo yan. No? So let's see what is additional messages with uh, magical prayer messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. So guys, a pick a card yes or no, pwede ka magtanong dyan.
No, pwede ka magtanong dyan, and of course, isa lang ang magiging tanong at isa lang magiging sagot. Pipili ka with a one, two, or three kung ano yung magiging sagot doon sa tanong mo. So, ibig sabihin, mag-iisip ka ng tanong at of course, um, pipili ka ng sagot with a one, two, or three. No? And comment down below kung ano napili mong number. And of course, kung bago ka sa channel ko, guys, no? Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa um, sa pag um, pasok, no? Or uh, panonood dito sa reading ko. So, let's see, guys. Alamin na natin yan, guys, ang anong kaganapan pa sa buhay mo with the magical fairy messages and masasagap. Let's watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? Alamin na natin, there's a daughter. Na ibig sabihin, may anak kang babae. Now, there's something patient, please, kailangan mo habaan ng pasensya mo. Maging kalmado ka dito. No, and there's something your wishes granted. So, yung mga hinihiling mo, pangarap mo, maaaring matupad yan. No, what is a yin and yang oracle card? And there's a message with a dream. Na maraming mga dinadala sa isa panaginip mo. Mensahe para malaman mo lahat na nangyayari sa buhay mo. And this is something reflections. So, lahat ng mga bagay na gagawin mo, magre-reflect yan sa'yo. And there's an avoidance. No? May mga bagay o pilit kang iniiwasan. No? At tinataguan. Ano yan? What is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent with a ready. Kailangan mo maghanda. Now, there's a soulmate connection. Maaaring soulmate kayo na person mo. Now, at the same time, there's something a princess. Na meron kang anak na babae dito na maaaring tinuturing mo isang prinsesa. No, na maaaring paborito o mahal na mahal mo. And there's a resilience. So, kailangan magtiyaga ka sa lahat ng ginagawa mo. No? What is a romance angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's an anxiety or worries, no? Ibig sabihin dito, kumbaga meron ditong pangamba at meron dito nagbibigay ng kaguluhan sa utak mo. No, this is something a block, no obstacle. Talagang naka-block, parang ano, no, lal, ang dami mong mga pinagdadaanan ngayon. Ibig sabihin, binlock sa'yo ang ano, kaya punong-puno ng mga, oh, kumbaga blockages. No, kaya punong-puno ng problema. No, kaya wala nakakapasok sa eksena mo, kaya kailangan mag-cleansing ka na mag-cleansing, ha? So let's see, guys, what is additional messages with an angel's number? Represent what?
And there's a zero four forty with a gut feeling. Ibig sabihin, tama yung nararamdaman mo. Na may nararamdaman ka na maaaring tugma sa nangyayari sa'yo ngayon. Follow your gut. It's more than just a feeling. Be real with the people and focus on a meaningful relationship. Remember, you also must bring value to the table. Treat other with a respect or else karma will bite your ass. And this is something, guys, with a two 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 with alignment. No, lahat ng mga bagay nito nakalinya na. No? Talagang naka-line na siya na mangyari yon. How do you move forward toward your life through calling? Do what make you happy. Your enthusiasm is what keeps you going. Follow your interest. It's just a pick by something. Follow tip. These routes will help you discover your life purpose. No, dito mo makikita kung ano ba talaga yung purpose mo sa buhay. So, malalaman mo ang kahuluga, kahulugan at kahalagahan na nangyayari sa iyo ngayon. Ibig sabihin, no, talagang tama ang iyong kutob, tama ang nararamdaman mo na, na maaaring posible. No, kung ano yung nangyayari ngayon ay maaaring tama ang nararamdaman mo at nakikita mo. Ibig sabihin, may intuitions ka. So let's see, guys, what is additional message with the Money Move Oracle deck? With the Money Move Oracle deck, represent what? Represent with um, exhausted. No, ibig sabihin dito, guys, lutang ka. No? Recharge and regroup. Kailangan mo mag-disconnect sa mga taong nasa paligid mo. No? Napaka-nega. Na it's very toxic environment na nandiyan sa paligid mo. And of course, what is the part of the life? Ibig sabihin mismo sila ang lason sa eksena mo. Kaya ka nag-feeling, um, hindi lang siya financially drained, but emotional and of course, a physical drain. What is additional messages with um, part of the life? And this is something, guys, with the, the way of life. I take a conscious step into the light, transforming weakness into strength by mastering my thoughts. With a positive attitude, I overcome obstacles and radiate light to every corner of my life. Through his, through this journey, I embrace my power and share my light with the world. No, ibig sabihin nito, kumbaga, inaaral mo na, no? Kumbaga, gusto mo nang matutunan na, na malaman, no? Paano ka makakaalis at dyan sa sitwasyon na at paano mo matutungo yung kaliwanagan na sinasabi. No, ibig sabihin nito, kumbaga, unti-unti mong inuunawa, no? Lahat na nangyayari ngayon sa kasalukuyan mo, no? Kung bakit mo nararamdaman to, bakit mo nakikita to, bakit paulit-ulit yung mga pangyayari na to, dahil may ibig sabihin na kailangan mong mag-pay attention sa sarili mo. Alisin mo yung takot at pangamba at harapin mo kung ano man yung mga bagay na kailangan mong harapin sa kasalukuyan. What is a shadow work? Represent what? The shadow work represent what?
The shadow works represent with um, the unknown, surrender, no? Curiosity and faith, no? Dahil sa pananampalataya mo, pinapakawalan mo at binibitawan mo na, no? Ngayon, kumbaga, unti-unti mo nang pinakawalan, no? At pinapasa Diyos lahat ng eksena. What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? There's something at tantric sex, no? So there's something, guys, na may about with the sex din, no? Kumbaga, meron din dito about sa parang religious, no? Magkaiba ng relihiyon or magkaiba ng pinaniniwalaan. And this is something, guys, with a private relationship. Or some of you, kailangan mo maging private pagdating sa relationship. No? So let's see what is the clarifying for a love situation. No, clarifying for a love situation. Okay. There is something missed chances. Ibig sabihin dito, now don't have regrets, cherish your moment together. No, wag mo panghinayangan na naman yung mga bagay na nangyari na hindi mo nakuha. No, hindi mo na, uh, kumbaga, nagkamali ka, nabigo ka. No, kailangan mo na lang enjoyin yung moment na to na, kumbaga, na binigay sa'yo yan, yan yung karapat dapat siguro sa'yo, no? Kumbaga, wag mo nang panghinayangan yung mga bagay na nangyari na, yung mga bagay na hindi pa para, hindi para sa'yo. No, kung ano man yung mga bagay na hinain, binigay sa'yo, mahalin mo yung bagay na yon. So, let's see what is the clarifying for a life situation. Clarifying for a life situation. There's something right track. You are going to the right direction, so do, just keep moving forward. So, nasa tamang direksyon ka. Magpatuloy ka lang. No, huwag ka matatakot, huwag ka mangangamba. No, basta pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo na hindi ka naliligaw ng landasin. Tandaan mo yan. No, pan panatiliin mo lang kung saan ka nakatapak at magpatuloy ka sa ginagawa. So, let's see what is additional messages with a pick a card, yes or no. So, let's watch this. With a pick a card, yes or no, ito na tayo, no? Wala tayo paligoy-ligoy, paunahin na natin. Let's start with the number one. Alamin na natin yung sagot sa tanong mo. Okay, let's start with the number one. There's a yes. Unlock the potential key are available. So, ibig sabihin dito, no? Buksan mo na. No, ang, uh, kumbaga, meron kang, meron kang kakayanan, meron kang, um, kumbaga, nasa sa'yo yung susi, no? Para uh, mabuksan mo na yung panibago chapter or para uh, makaalis ka dyan sa situation na yan. No? Nasa iyo yung paraan. No? Paraan para makalaya at makawala dyan. Kailangan mo lang talagang, kumbaga, sundin. Excuse me.
Kailangan mo lang sundin at um, gawin yung karapat-dapat para sa'yo. Let's see what is the number two. There's something I know, the bridge is a frail, crossing is risky. No, ibig sabihin dito, kumbaga, wala na, sira na, no? Kumbaga, kahit anong pilit mo, wag mo nang uh, wag mo nang ilaban, no? Kumbaga, hindi na masusolusyon at hindi na magagawan pa ng eksena, no? Wag ka, wag mo subukan kasi ma, parang mapapahama ka lang, madidisgrasya ka lang sa eksena, iwasan mo. Wag mong ipilit. Now, let's see what is the number three. There is something, ano, resistant to change, upsetting news, accident. So, see? Kumbaga sinasabi dito na kailangan mo mabago to, no? Para sinasabi dito na may bagay ka na kailangan malaman, no? Bago pa humahuli ang lahat, iwasan mo na, no? Para hindi ka na mapunta sa isang sitwasyon na um, kasasadlakan mo, no? Yung bagay na mahihirapan ka na bumangon. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of May fifteen hanggang May twenty-one for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel. And hit ko siya for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang support sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Make Up siksik liglig na gumawa ng biyayang manang balik sa inyo. At maraming salamat see you in the next video. Bye-bye and babush!